Sa mga kaTechRam po natin, magandang umaga po sa inyong lahat. Kasama po natin ngayon yung batang nag-request po ng itlog sa kanyang pamilya. Kahapon, sobra lang akong naawa dito sa bata na to. May request po siyang itlog sa kanyang pamilya. Pero Kuya Renan, si Renan po, pakilala ko po sa inyo ulit, si Kuya Renan. Nan, ilang taon ka na?
Magto-12 po.
12 na siya. Tapos, nahinto ka ng pag-aaral, anong grade?
5 po.
Iyan mo sa kanya, Kuya Gus. Ha?
5 po.
Oh, grade 5, nahinto siya. Pero kumusta yung pag-aaral mo no, nung nahinto ka?
Nakakalungkot po.
Bakit?
Nahinto po ako.
Okay. Ano ba, pinahinto ka o huminto ka na lang dahil nahihirapan kayo?
Huminto lang po ako.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo. Pangilan ka?
Panghuli po.
Ah, bunso ka pala.
Opo.
Yung kuya nyo, nasan ngayon?
Trabaho po yun.
Nakapag-aral siya?
Opo.
Anong natapos niya? Nakapag-college o high school lang?
Grade 6 po.
Ah, grade 6 lang din. Anong trabaho ni papa mo?
Gumagawa pong bahay.
Ah. So, si mama mo?
Nangangangkong po.
Ah, kung. Okay.
Dito, dito.
Kanan, kaliwa?
Dino po.
Dito?
Opo.
Pwede ba ang sasakyan dyan?
Opo.
Hindi na. Lalakarin na lang.
Baka na dito.
Dito ko na lang ilagay, no?
Malayo pa ba doon?
May pagpaparadaan po dun eh.
Ah, meron ba doon?
Opo.
Parang masikip.
Hindi, maluwag yan kasi lapad lang ito yan. Dito.
Sige, ano natin. Nan, kahit gaano kahirap puntahan nyo sa inyo, dahil mahal kita, kuya, papasukin natin kahit butas ng karayom niya. Dahil, pikit ka muna, pikit. Huwag ka munang titingin, ha. Surprise to. Ito yung request mo. Huwag ka munang ano. O, tingin ka na.
Thank you po.
<laughs> Ito yung request. Ito yung request mong itlog. Siyempre, hindi lang yan. Oh, ito pa.
Tulungin mo. Tulungin mo na lahat ngayon yan.
Clark, tulungan natin.
Kakayanin ko to para sa'yo, kuya. Tara, kuya.
Ba? Ba? Yan?
Nasaan? Ang laki pala ng bahay niyo, ya?
Po?
Ito?
Hindi po.
Mm-hmm. Asan?
Ayun po yung malaki na yung may lona.
Ang tanong, nandiyan kaya yung mama mo?
Ewan ko lang po.
Ito yung bahay niyo?
Hindi po, ayun po yung malaki na yun.
Ay, nasa likod.
Opo.
Ito, kanino to?
Sa tito ko po.
Tito mo. Ang galing mo gawa sa ano, gawa sa tarpaulin.
Ba?
Ay, tao. Tao po.
Ay, magandang umaga po. Anak, tulungan ko to. Magandang umaga po.
Magandang umaga. Ay, Diyos ko po.
Pasensya na po kayo sa bahay namin. <chuckles>
Kayo po ba yung nanay ni Renan?
Opo.
Pwede po kami tumuloy.
Sige po. Pasensya na po kayo sa bahay namin.
Oo, okay lang po. Ay! Nangutang po yung anak niyo ng bigas, ng itlog, at saka ng groceries.
<laughs>
Ah, Nay, ang pangalan niyo, Nay?
Po kayo. Annalisa po.
Si Nanay Annalisa. Ilan taon na po kayo?
34 po.
Yung asawa po niyo, nasan?
Sa trabaho po eh.
Okay. So, kailan niyo ito babayaran?
Pasensya na. <chuckles> Babayaran po. Eh, kailan po babayaran po na yan?
Ano po? So, kailangan niyong bayaran to katapusan.
Opo,
Hindi, biro lang po. Ah, so, ito pala yung bahay nila.
ang bahay namin.
Uy, Kuya Nan. Ilang araw ka nang di nauwi?
Po kayo.
Isang linggo na po.
Isang linggo. Tumutulong siya sa paggawa ng bahay. Ayaw po kaming iwan eh.
Sinasabi ko nga po eh, hindi ko ba ako uuwi. Eh, upo po kayo.
Ang sipag po nung anak niyo.
Upo po kayo.
Masipag, mabait, kaso yata tamad mag-aral.
Ay, opo. Sinabi niyo nga po. Yan lang po problema sa kanya, tamad mag-aral.
Kuya Nan, dito ka.
Upo po kayo. Sa bahay po namin ano. Opo.
Nasaan po yung mga kapatid niya?
Ay, ayun po, natutulog pa ho isa.
Anong oras na?
Yung babae po. <laughs>
Nasaan?
Ayan po.
Pakita mo nga, Kuya Boss.
<laughs>
Nasaan? Kumusta ho itong ano natin, Kuya Nan?
Ay, wala.
Kumusta ho siya bilang isang anak?
Ay, naman po eh, wala po akong masabi kundi po mabait po yan. Maano po sa akin yan. Yan lang po ang ano ko sa mga anak ko na yan. Kaya lang ho, ang problema ko dyan, pag-aaral.
Sa tingin niyo bakit Tinamad daw sa pag-aaral.
Eh, siguro, eh, na ano po, na nababarkada, tinatamad ho mag-aral.
Hmm.
Simula ho natuto ho yan magmotor. Akala ko nga po, eh, yan lang ho ang maano mag-aral.
Hmm.
Eh, ala, nabarkada po, nakakaano ng motor, ayan. Pero ngayon, mag-aaral na po yan. Kinausap ko na po siya eh.
Hmm.
Kahit man lang ho siya eh, mapag-aral namin.
Ano, susunod ka ba sa magulang mo o susunod ka? Susunod. Ba't ka susunod?
<chuckles>
Ba't ka susunod?
Ba't ka susunod?
Yan yung makakabuti sa'yo. Oo. Kasi kung di ka susunod sa mga magulang mo, habang buhay yung kahirapan ng buhay natin. Dito ate.
Opo.
Sige na, huwag ka na mahiya. Ba't ka mahihiya?
Kaya naman
Kakagising ko lang po.
Kasi sabi ni Lolo, ito nga kausapin mo, sabi niya ganun. Sa tingin mo ba't gusto ni Lolo mo na kausapin kita?
Mhm.
Ano yung problemang nakikita niya?
Ewan ko po dun.
Na?
Ewan ko po dun, lagi naman po ako nakanonood sa iba.
Na may problema sa'yo?
Opo.
Hmm. Ito po si ate, kumusta naman po siya?
Eh, yan naman po eh, naku, yan nga po sakit ng ulo ko rin. Natigas ang ulo.
Hmm.
<chuckles> Natigas ang ulo, napakahirap pong sumunod.
Ang hirap.
Eh, buti nga po ngayon eh, nagbago-bago na.
Ay, yung mga ganitong pagkakataon, yung may mga nagsesermon, pakinggan nyo kasi yun yung makakatulong sa inyo.
Opo.
Kasi hindi naman habang buhay malakas yung pangangatawan nyo.
Mhm.
Kasi mahirap na pag matanda na, di ba Nay, kahit anong gawin nyo, gawin nyo man nung gusto nyo gawin nung malakas kayo, hindi nyo na kayang gawin, di ba po?
Mhm. Hmm.
Ngayon kayo yung malakas naman, eh gawin nyo muna lahat ng mga makakaya nyo.
Hala, madumi kwarto ko.
Eto yung gwapong kapatid.
<chuckles>
Ito nga, nawala sa isip ko, ikaw pala yung kapatid.
<chuckles>
Dito, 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 dito ka.
<chuckles>
Si Kuya Egay kaTechRam, anak, panganang anak po ni nanay. Tapos 23, di ba?
Hmm.
23? 24?
17 po yan.
Ah, 17!
17 po.
17 pa lang ho yan.
Ay, sorry. Sino ba yung 23, 24 na kausap ko doon?
<laughs>
<laughs> Sorry.
<laughs>
Okay, tapos si Kuya Egay nag-work doon sa likod doon, kila Ate Karen kaTechRam.
Sapa po.
Hmm. Tapos, yun lang, nakakatuwa. Tumulong ko siya sa paggawa sa bahay po nila Ate Karen. Thank you, Kuya.
Hmm.
Ito po yung nagustuhan ko lang din po sa anak niya, tsaka ito. Pagka, basta doon sa trabaho doon, naka-smile lang po sila lagi. Para bang napakasaya sa puso nila na matulungan nila si Ate Karen.
Mhm.
Hmm. Ito ang gusto kong malaman. Ito, kung sabi niyo sakit ng ulo tong dalawa, paano naman ho yung panganay?
Oh, yung panganay naman.
Yun po.
Ah, parang mas Sila ang tatlo, sakit sa ulo.
<laughs> Ay, opo, grabe.
Ah, ito, mas maiisip to eh. San nanggagaling yung katigasan ng ulo niyo?
<chuckles>
Pero sa tingin ko nandun yung love, pero parang love sa isa't isa. Pero nagkukulang lang gaya ng siguro yung respeto kay ate, sabi nga.
Mhm.
Parang ano na lang sila, parang barkada lang. Pero dapat nandun pa rin yung respect.
Para lang po ano, oo.
Kasi kailangan yun. Mm.
Opo. <laughs>
Ano, saan nanggagaling, bakit ganun? Ba't sakit ng ulo?
Nabarkada po kasi po agad eh.
Ah. Sa tingin mo, may mali ba si mama at papa niya?
Hindi pa ako makapag-explain eh.
<chuckles>
<laughs>
Okay, sige. Si nanay na lang. Kumusta ho siya bilang panganay?
Hmm.
Alam mo ba yung ano? Alam mo ba yung pagiging, ano ba yung responsibility ng panganay na anak?
Makatulong nga.
Hindi. Ay, dapat alam niyo yun. Kayo yung tumatayong second father sa mga kapatid mo. So, dapat nakaalalay ka kay nanay. Dapat alam niyo yun.
Mhm.
Mm. Kayo, Nay, kumusta siya bilang panganay niyo?
Eh, ano naman po, okey naman po siya. Eh, kaya simula po na barkada yung nag-aaral, hindi na napag-aral dahil nabarkada.
Mm.
Parang gano'n, 'di uminom.
Mm.
Gala ng gala, yun, eh, buti nga po nag-asawa, tumino po ngayon.
Mm. Mm.
Yan po ang ano ko diyan. Eh, noon po talaga talaga po masakit sa ulo 'yan, dahil nga po hindi sumusunod.
Ah. Mm.
Eh, ngayon lang po 'yan nag-ano.
Grabe yata magpalaki ho ng anak ngayon, eh, no?
Ay, so opo. Ewan ko nga po, ba't nga po nainggit nga po ako sa iba, eh.
Mm.
'Pag ho kamukha ni ano, ni Karen.
Mm.
Yan po yung madalas ko sabihin sa kanila, hindi kayo kung ako tumulad kay Ate Karen niyo.
Oo.
Napakasipag mag-aral, maglalakad yan malayo. Sabi ko.
Oo nga po eh, no?
Napakasipag po nung bata na yun. Yun po madalas kong sabihin sa kanila, hindi kako kayo tumulad doon.
Mm.
Napakabait kako sa magulang.
Mm.
Ayun, ayun po madalas ko sabihin sa kanila nun. Napakaano ni Ate Malin, napaka-ano mag-ano sa anak niya.
Mapapasana all po kayo, no?
Mhm.
Grabe ng mga anak na gaya ni Ate Karen talaga, wala akong masabi.
Kaya sabi ko na ano ko si nalaman ko po si Karen ay natulungan, eh, deserve ano naman po kako ni Karen yun.
Mm. Talagang deserve po niya.
Dahil opo.
Okay, so yun, kaTechRam, ito yung buhay po ng batang humiling ng itlog.
<laughs>
Sabi niya, hindi niya masabi-sabi. Dahil dumating kami kahapon, Nay. Sabi ni Kuya August, may hiling yan sa'yo. Tagal ko na ako busy. Sabi, hindi niya masabi-sabi, itlog po.
Nahihiya.
<laughs>
Tapos, ano pa? Hindi niya rin masabi-sabi. Ano daw yung dilata? Yung groceries pala.
<chuckles> Mhm.
Tsaka bigas. Oh, at saka yung ano, sa tingin ko, kinakaya-kaya naman ni nanay yung pang-araw-araw na pangkain yung ano.
Mm.
Sa pag-aaral nila, tignan ko po na. Sabi ko nga kanina, yung sapatos, yung damit, uniform, yung mga bagat mga kailangan nilang ano kung mag-aaral sila.
Mhm. Opo.
Pero yun yung mahalaga yung pagtuunan muna. Focus kayo sa pag-aaral. At yan yung susi para makaalis kayo sa ganitong buhay.
Mhm.
Future muna. Kasi mahirap yung lalaki kayo, tatanda kayong kumbaga magsisisi, mahirap yung magsisisi kayong matanda na kayo. Anong kailangan gawin?
Puro katawa eh, ayaw mo sumagot eh.
Ito naman. Puro tawa.
Nasobrahan ka naman sa ngiti.
Pero ito, nakaka-proud lang to. Hindi kami binibitawan mo. Halos, ano na ba? 2 weeks na ba?
Hmm.
2 weeks. Good job. Tapos gusto pang sumama doon sa isang gagawin naming bahay.
Kahit mag-aakot lang daw po.
Ganon, ano.
<chuckles>
Okay. Paano na? Kasi babalikan namin yung bahay doon.
Hmm, salamat po.
At si Kuya, kailangan pa kami gumawa ng CR.
Mhm.
Ate Realin, ha? Realin ba?
Reynalyn.
Ah, Reynalyn, ha? Ayusin mo na.
Opo.
At sayang yung ganda mo. Ang tangkad pa lalang, tatangkad pa to, pagtekram.
Nag-iisip po siya.
Mhm.
Dito ka nga, tignan natin sinong, ito yung height niya.
Kukunti na lang, oh.
Oh, TechRam mo. Hindi, talikod ka.
Kunti na lang.
Talikod ka daw.
Talikod ka. Oh.
Ayan, diyan talikod diyan.
Siguro mga, ano to, 5'11 ako eh.
Nasa 5, 5, 5 na siya.
5'5", 13 pa lang. Baka nga maging 6-footer ka eh.
Opo.
Ano lang dapat yung maggatas lagi.
Yung lapad po ng katawan.
Dahil,
Yung lapad. Hindi, kaya pa yung 13 pa lang eh.
<laughs>
Kasi po kwarto namin ni ate.
naglilinis po muna na
Naglilinis muna.
Ay, binubuksan ko to.
Ilang taon na ako kayo dito na eh.
Ah!
Okay na, okay na.
Nandiyan siya doon.
Lumipat po kami dito.
2 taon?
2 taon na ba, 3?
Dalawa.
Kuya.
Dalawa may gita.
Tapos tignan niyo naman ang kwarto ni Eke, Kuya Eke. Tignan ko nga, silipin ko ang kwarto niyo.
Mahirap po rito 'pag umuulan, nabaha.
Oh, ito po yung kwarto nila. Ay, Diyos ko po! Higaan lang pala talaga.
Ah, yun lang.
Kala ko malawak pa doon. Ito po, Maria Joseph. Mm.
Hindi kaya masayos yan.
Aba, TechRam mo. Tapos, wag ka lang tatama dito kasi bakal to.
Opo, bakal po yan eh. Opo, bakal po yan.
Maingay. Maingay siya. Maingay.